Kumusta kayo dyan mga bro? Alam nyo ba na may one megaton nuclear bomb sa ilalim ng Dagat Pilipinas o Philippine Sea? Tama ang narinig nyo mga bro, December five, nineteen sixty-five, habang nasa training exercise ang aircraft carrier na U S Ship o U S S Ticonderoga, one hundred thirty kilometers sa silangan mula sa Kikaijima Island, Japan. Isang aksidente ang naganap habang dinadala ang Douglas A four Skyhawk na isang subsonic carrier-capable attack aircraft papuntang elevator. Nagkaroon ng human error at nahulog ito sa dagat. Ang masama mga bro, may kargang B forty-three one megaton nuclear bomb ang nasabing attack aircraft. Hindi na nakita ang mga ito mga bro. Ang piloto nito na si Lieutenant J G Douglas Webster na kasamang lumubog sa dagat ay helmet na lang ang nakita. Naging sikreto ang aksidenteng ito sa loob ng dalawampu't apat na taon. Taong nineteen eighty-nine lang inilabas ng Pentagon sa publiko ang pangyayari. Naalarma naman ng Japan dahil mas malapit sa kanila ang pinaglubugan ng nuclear bomb. Lumubog ang bomba sa lokasyon ng dagat na may lalim na sixteen thousand two hundred feet. Ayon sa mga eksperto, posibleng nag-implode na ang nuclear bomb dahil sa taas ng water pressure. Wala naman tayong ebidensya na pwedeng panghawakan pa kung sumabog na nga mga bro. Sinasabi din nila na hindi naman kayang makagawa ng earthquake ang pagsabog ng nuclear bomb sa ilalim ng dagat. Iba naman ang resulta ng nuclear test ng North Korea. Ayon sa kanila, kayang makagawa ng earthquake ang pagsabog ng nuclear bomb. Mahigit dalawang taon matapos ang aksidente mga bro, isang malakas na lindol ang naganap sa Hyuganada, Japan. Malapit lang ito sa lokasyon ng pinaglubugan ng bomba. Pero syempre mga bro, wala tayong sapat na ebidensya para masabing konektado ang lindol na yon sa posibleng pagsabog ng nuclear bomb sa ilalim ng dagat. Pero maraming katanungan ang lumabas dahil sa insidenteng ito mga bro. Panahon ng Vietnam War ito nangyari. Plano kaya ng U S na gamitin ang B forty-three nuclear bomb sa Vietnam noon? thirty-one days bago din mangyari ang insidente mga bro. Galing sa Subic Bay ang U S S Ticonderoga. Alam kaya ng gobyerno na may nakapasok na nuclear bomb sa bansa natin noong nineteen sixty-five? Hanggang tanong na lang ang mga yan mga bro. Salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli, stay cool and manly mga bro. Ito ang Blue Sky Knowledge.